Matapos ang napakasayang tour natin sa Magallanes kasama ang aking mga kareyna, babiyahe naman tayo sa di kalayuan at napakagandang bayan ng Indang. Invited pa rin kayo na samahan ako sa walang kasing gandang mga lugar dito sa Cavite.
Cavite aking bayan, sinta kong pinagmulan, likas na kagandahan, tanawin at kalikasan. Cavite aking bayan, sinta kong pinagmulan, likas na kagandahan, tanawin at kalikasan.
Maligayang pagdating sa bayan ng Indang para masaksihan ninyo at maranasan ang pinagmamalaki ng mga Indangenyo. Kaya tara, Indang, atin to!
Ano mga kareyna, tara? Rampa! Ito ang reyna ng turismo, ang Ekspedisyon! To start the morning right, dito kami pinapunta sa Little HQ Cafe kung saan masarap magkape at mag-relax. Dito yan sa Kalighasan Leisure Farm in Purok 7, Banabas Cerca, Indang. Girl!
Hello! Yes! Kamusta na?
Bakit ngayon lang kayo?
Sorry na, kasi alam mo naman, gusto namin always fresh. Kaya naman, aura!
Ayaw natin magpapakabog eh. Kaya 1, 2, 3, go!
Ang galing! Sabihin niya, nandito ka pala?
Yes, kaya nga eh.
Oo nga, oo.
Pero hayaan nyo na, ang mahalaga nandito na kayo.
Yes!
And excited na ako makasama kayo dito sa The Amazing Indang Cavite!
Perfect!
Pero, Ash, seryoso, kahapon ka pala talaga dito.
Yes, kahapon pa ako nandito at kasama ko si Kylie, ang reyna ng Turismo Indang, at marami kaming hinandang activities para sa ating lahat!
Kylie? Ah. Yes!
Oh! Meron na si Kylie!
<laughs> Namiss ko kayo! Namiss ko kayo! So, welcome sa aking hometown na Indang. So, mga Karinas, ready na ba kayo mag-bike-aroo? Tara na! Sakay na! Sasakyan kita! Tara na! Tara na! <laughs>
Mga reyna, larga! Kahit todo career sa biking challenge, ang importante, nag-enjoy sa experience at sa great nature ng Indang. Di ba, girls? Kaya congratulations sa ating lahat, mga reynas! At since kahapon pa ako dito sa Indang, tinuro ko ni Kylie sa mga historical sites and sikat na food trip places dito sa Indang. Please welcome Kylie Gomez! Sa pag-ikot-ikot, una syempre na aming dinaanan ay ang sikat at isa sa pinakamakasaysayang simbahan, ang simbahan ng St. Gregory the Great Parish Church na na-establish noong 1625 pa. Ito ay nasa sentro lamang ng bayan mismo ng Indang. Sadyang madaling mapuntahan para magbigay ng panalangin sa ating Maykapal. And speaking of historical, alam nyo ba na dito sa Barangay Limbon, Indang, Cavite, matatagpuan ang Bonifacio Shrine, kung saan ipinadakip ni President Aguinaldo ang ama ng himagsikan na si Andres Bonifacio noong April 28, 1897. Pangalawa naman doon ay yung pagkaladkad nga sa akin to ni Reyna Kylie. Hinatak niya lang naman ako sa Palsahingin Falls. Napakalapit lang, as in pagpasok mo ng Indang, nasa bungad lang siya. Ay napakaganda naman kasi talaga ng mga ilog at mga resort tulad na lang ng Cap Vergel Events Place and Camping Site. Sulit na sulit mga kareyna. Kaya naman ang Indang ay isa sa mga kinoconsider na puntahan ng mga pamilya, barkada at magjowa. Sana all! Kaya mga kareyna, pwede kayong bumisita dito. Magtanong lamang sa Tourism Indang official Facebook page para matulungan nila kayo kung paano marating ang falls na yan.
After ng quick tour namin ni Kylie sa falls, for the walk muna kami sa napakagandang cafe na ito, ang Siglo Farm Cafe. At eto na nga, dumating na ang mga amazing food ng Siglo Cafe. Grabe, super sarap! The best ang local Filipino dishes nila dito. Kasama pa ang bagong-bago nilang Japanese food. For the love nga mga akla! Complete ang bebe time nyo talaga dito sa Siglo Cafe. Kaya follow na mga kareyna sa kanilang official Facebook page or gora na mismo dito located sa Nara Street, Barangay Kaykwet, Indang, Cavite. At syempre, bago matapos ang araw na ito, dumaan muna kami sa Indang Pasalubong Center. Baka kasi makalimutan ko ang mga marites kong mga kareyna, kaya binilhan ko na. Dito lang ito located sa gilid ng Old Municipal Hall ng Indang. Teka, mukhang walang kabusugan itong si Kylie at for the kain na naman kami. Kaya naman pala. She wants to share this very special restaurant na malapit sa puso ng kanyang sariling bayan. At syempre, ang favorite place ng aming founder na si Miss Jacinta Remulla, the oldest restaurant here in Indang, the famous Pio de Roda. Ang Pio de Roda Restaurant ay nasimulan buksan noong 1988. Imagine mga kareyna, 3 generations na ang humahawak ng restaurant na ito. Kaya naman mapalad kami ngayon na mabigyan ng pagkakataong makausap mismo ang the legend, Pio de Roda herself, Nanay Dolores.
Tara na! Punta na tayo sa Pio de Roda Cafe.
Kasama po namin ang family who owns Pio de Roda Cafe. Ano po yung na-contribute ng Pio de Roda Cafe sa turismo dito sa Indang?
Quality food and drinks na may magandang ambience. Para if ever na meron silang bisita, hindi na sila lalayo pa.
For me, ito ang the best na pwedeng pagdalhan ng bisita. Lalo na yung mga hindi tiga-Indang, makikita nila na masarap ang food. And hindi lang food, events, place, meron din kami bed and breakfast.
So dumako naman po tayo sa food delicacies ng Pio de Roda. Ano-ano nga po yung mga hinanda niyo mo ng mga pagkain po sa amin?
So, ito, pinrepare namin sa inyo yung mga best sellers namin dito sa aming restaurant. Meron pa tayong chicken wings, fish fillet, creamy mixed veg, nachos po for appetizer, mga snacks, and aming famous mojos made po from real potatoes yan. We also have bulalo and yung ating mga rice.
Naku, lalo naman akong nagutom sa mga inihain po ninyo sa amin.
Tatlong generation na po ang dumaan po.
So, paano niyo po napapanatili ang long-lasting na pagtagal niyo po dito sa industry?
Nasabi mo nga, di ba, 3 generations kami dito. Si Lola, si Mami, tas ako. Ang sikreto lang siguro, yung combination of the 3 generation. Yung ideas ni Lola, yung tinayo niya, creativity ni Mommy, and syempre yung kinda millennial peg natin ngayon, di ba? So, kailangan natin continuous innovations, we improve.
Kaya dito na sa Pio de Roda located at 508 de Ocampo Street, Indang proper, or visit na sa kanilang official Facebook page and Instagram account.
Ano pang hinihintay ninyo? Tayo nang kumain at matikman ninyo ang aming mga specialty.
Mayor Pecto, di ba ang Indang ay napaka-special kasi it's one of the last ecological frontiers of Cavite. Napakataba ng lupa dito.
Oo, sabi nga ng lolo mo ay yumaong Gobernador Johnny Remulla, ang Indang ang isa sa pinakamayaman ang lupa dito sa lalawigan ng Cavite. Kaya nga ang sabi niya, ang Indang daw ang queen town ng buong lalawigan.
Ah, kaya pala.
Kaya talagang lahat ng mga magsasaka rito, lahat ng mga tao, karaniwan meron sariling lupa, meron sariling tinataniman dahil kahit na anong itanim mo, nabubuhay. Kahit na fruit trees, kahit yung mga vegetables, mga gulay, pati flowers.
Pati flowers.
Na, ang katunayan, meron tayong mga EMB farm dito sa Tambo.
Yes.
Meron pa tayo sa Mahabang Kahoy, Serka. At kung makikita mo, pati yan, oh, pati yung mga talong natin yan. Ayan, oh, nagbubungahan ng magaganda.
Mm.
Kamatis, lahat ng itanim mo rito.
Yes, ito, ang lalaki, Mayor, ng mga talong, oh.
Ang lalaki ng, oh.
Pwede mo ba kaming kwentuhan tungkol sa historic agritourism ng Indang?
Doon nagising ang mga tao sa pagtatanim, ang paghahalaman, ang paglulupa.
Mm.
Yan ang word namin. Yung ikaw ay maging farmer. Kahit ikaw ay college graduate, natural, marunong ka dapat maglupa.
Mm. Mm.
At napakalaking bagay kasi ng Don Severino Agricultural College na ngayon ay kung tawagin natin ay Cavite State University dahil halos lahat ng tao rito diyan nag-aral. High school, kolehiyo.
Mm.
Kaya ang agritourism number one dito eh. Kasabihan yan, nagtatanim ka na, nakakapagpaunlad ka pa ng turismo, nakakapag-ambag ka pa para sa bayan mo.
Mayor, ano bang pinrepare mo para sa ating mga reyna today?
Siyempre naman, ang aming number one, ang buto-buto, dinuguan at minudo.
Wow! Exciting!
Tara!
Okay, let's go!
Thank you so much, Mayor, for having us in your farm.
Talagang pinaghandaan ko kayo dahil para makarating naman kayo dito sa farm ko. At makita nyo rin naman yung kagandahan ng Indang.
Yes, at yung unique country lifestyle ng Indang.
Oo, ito talaga yung buhay probinsya na tinatawag natin.
Bakit po ba tinawag at tinaguriang Hidden Gem of Cavite ang Indang?
Alam mo, ang Indang kasi dito mo makikita lahat yung mga halaman na talagang naglalaguan at mayayabong, nagbubungahan. Ikalawa, kung mapapansin ninyo yung mga ilog namin, ilog at saka yung stream, yung creek. Ang creek na tinatawag namin dito, ilat sa word namin dito sa Indang. Ang ilat, hindi naiiga ang tubig niyan. Meron yung isda, meron dyan dalag, meron dyan hito. Na kahit tag-araw, pwede mong masima. Alam niyo ba yung sima? Yung net.
Sisimain kung tawagin.
Sisimain mo yon. Hindi talaga, kaya yan ay yaman ng Indang. Unang-una nga, yung mga fruit trees, nyog, saging, pinya, dragon fruit, nangka, papaya.
Yes.
Nandito na halos lahat, mga pomelo. Walang hindi nabubuhay na halaman dito sa amin. Kahit na anong itanim mo, talagang mayabong at saka mabunga. Ikalawa, magandang klima, malamig.
So, Mayor, pwede ka ba naming tanungin tungkol sa mga iba't ibang accent at punto dito sa Indang?
Oo, marami kasing accent yung tinatawag na punto natin. At saka marami kaming word na hindi alam ng kahit na taga Cavite ka. Unang-una, bugong. Ang bugong kasi, yun yung pack lunch na baon natin sa trabaho o sa pagpasok sa eskwela.
Okay.
At saka ang pronunciation kasi lalo ng matatanda rito nung araw, pag sinabi mo ng posporo, kasapuego.
Kasapuego.
Kasapuego yung tinatawag na, yung posporo natin, match.
Okay.
Oo, yun ang mga old word.
Ano pa? Ahoy.
Ang ahoy talaga, yan ang punto na, Indang ahoy. Kumain ka na ba? Opo, kumain na po. Eh, yung iba, ay hindi pa ho ahoy kami nakain.
Ah!
Meron ding ibang barangay na kuwan eh, na ibang accent, ang Bunalejos. May joke kami dyan eh, nung araw eh. Pag tumunog yung insect, kuro kutok. Yung insect na nagsasound, kuro kutok. Pero pagdating sa Bunalejos, ang sabi ng insect doon ay kuro kutok.
<laughs> May accent din.
May accent din, oo.
<laughs> Wow!
Oo.
Din pala mga insect.
Oo. Kaya yun. <laughs> Kaya,
Mayor, maraming maraming salamat po sa dagdag kaalaman at ngayon naman ay dagdag kabusugan.
Kaya ngayon, girls, tikman na natin ang masasarap na hinain sa atin ni Madam Sinta at ni Mayor. Kaya tara na, attack! Gutom na eh.
oh, halika na kayo. Kain na na. Kain na na tayo.
At matapos ang heavy at napakasarap na lunch with Mayor and Miss Sinta, for the photoshoot naman ngayon ng mga reyna sa Old Municipal Hall na ngayon ay ang Tourism Office ng Indang. And after our shoot, agad-agad namin sinadya ang paboritong merienda ni Mayor Pecto, ang Kalamay Indang o Kalamay Buna. Ito ang ipinagmamalaking delicacy ng bayan ng Indang. Marami rin sa mga tao dito ang natulungan dahil sa paggawa at pagbenta nitong Kalamay Indang. O di ba mga kareyna? Ang very good? At dahil gusto namin mga reynas at ng aming founder na si Miss Sinta na makatulong sa mga small business enterprise tulad ng Kalamay Indang, may challenge kami para sa sarili namin, ang Kalamay Indang Reyna Tindera Challenge. Kaya kahit nakagown, mga Reyna Tindera, rampa!
Hi, madam. Magbebenta kami ng kalamay sa iyo. So, 100 pesos lang ang isang box ng aming kalamay. Yes, kalamay Indang, one of the food delicacies here in Indang. Ilagay mo na lang sa aming golden basket and say hello naman sa aming vlog. Thank you so much, madam, and God bless you.
Yes, bibili si Mother.
Ay, bibili si Mother. Thank you po.
Thank you so much, Mother.
Masarap po yan.
Hi.
O diba? Tunay na maraming maipagmamalaking produkto ang bayan ng Indang. From the Kalamay Indang at sa iba't ibang products pa sa Indang Pasalubong Center. Pero mga kareyna, meron pa! Ang Quintown Kaong Vinegar and Kaong Sugar. Very natural and healthy na mga ito, Karina. At alam nyo ba who's behind this amazing Quintown products? Walang iba kundi the amazing Probinsyana herself, our love na love na founder na si Miss Sinta Remulla. Kaya naman Miss Sinta, pasok!
After sa mission accomplished na Kalamay Indang Tindera Challenge, gora naman kami sa isa sa pinakamagandang events place dito sa Indang, kung saan mala fairy tale ang atake at ganda ng konsepto nito, mga kareyna. Ika nga, unveil the magic at lihim ng kubli. At dahil nga nabitin kami sa shoot kanina at bitin na bitin sa pagiging prinsesa tulad ng isang Disney princess.
Teka, Fairy Godmother, mukhang may kulang sa mga prinsesa mo. Nasaan si Eva? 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 Talaga namang hindi nagpahabog itong si Reyna Eva for the Little Mermaid ang peg sa malinaw na tubig ng ilog. Napakaganda naman kasi talaga ng mga ilog dito sa Indang at ang mga falls. Kaya i-message nyo na ang Tourism Indang official Facebook page para ma-experience ang ganda ng Indang. Oh, amazing Indang! Susunod sa Reyna ng Turismo Cavite, ang Ekspedisyon.